Okay mga idol, tayo ay magpapile ng concrete barrier dito sa ilog. Ito mga idol, oh. Ah, simple lang to ganito. Para harang sa ano, harang sa baha. Kasi dito, magbubutas na naman dito yung ah, ano, tawag dito, three B. Yan mga idol. Ah, mga idol, tingnan nyo lang ano pag-pile. Dali lang. Ah, simple lang naman eh. Tingnan nyo pagkuha ko ng concrete barrier, iba naman, pahaba naman siya. Yan, dali lang naman ipasok sa bucket. Kasi, kaya ganito ang pag ano, para nakasang-ayon na siya sa paglagay sa, tawag dito, paglagay sa, ano, pag-pile. Yan mga idol, oh. Oh. Para nakasang-ayon na siya. Oh, di ba? Simple na lang. Oh. Dahan-dahan lang mga idol, mga nag-umpisa pa lang, ganyan pag ano, pile. Hindi na, na hindi ko na ginagamitan ng lifting belt kasi mas matagal pag may lifting belt. Uh, parang mas ano, marami pang mga ginagawa, proseso. Yan. May geodesic style siya, mga idol. Ang geodesic style yan, oh, yung ito ang geodesic style. Para yung lupa, kung bumaha man, hindi lalabas. Nakaipit siya. Inipit niya yung inipit, inipit ng geodesic style at concrete barrier yung lupa. Tina, uh, nakatago siya. Kahit bata, madaanan ng tubig, baha, hindi siya lalabas. Yan mga idol ang pag-pile ng concrete barrier para sa baha. Yan. Ito. May iba naman yung diskarte sa ano. Iba naman siya. Kasi ang posisyon kasi ng backhoe, uh, iba. Saka may concrete, ah, mayroon siyang ano, tawag ito, yan, geodesic style. Baka mapunit kung pahaba. At maraming usod-usod ang gagawin. Buti yung ganito, isang bagsakan lang, naka-pwesto na siya mga idol. Ah, mga nag-umpisa pa lang, ganyan ang pagkuha ng concrete barrier. Oh, simple lang mga idol. Diba? Yan. Parang may smile sa likod natin, wala naman. Tingnan lang mga idol, mga nag-umpisa pa lang kung paano. Yan o. Yan.
Dali lang. Tapos isod-usod na lang. Tulak-tulak na lang para pumisto siya. Pero nakasang-ayon na siya, nakapwesto na siya. Hindi na maraming tulak ang gagawin. Nakapwesto na siya. Yan. Saka tapos idikit natin. Yon. Di ba mga idol? Tapos iliko ng konti dahil paliko yan. Yan lang mga idol. Mga nag-umpisa pa lang. Okay. Yan ang trabaho natin. Hanggang sa tumaas yan, makikita natin pag mataas na mga idol. God bless sa ating lahat.